Hello po sa mga nanay around the world. Meron akong maikling kwento sa'yo. Gawa-gawa ko lang to ha. I just want to drive a very important point across. Isang araw, may isang empleyado na mabilis natapos sa kanyang lunch. May konting natitira pang oras sa break niya kaya nagpasya siyang pumunta sa bookstore para magbasa ng libro. Paghugot niya ng isang libro, ito ang nabasa niya. Paniwalaan mo lang, ito ay matutupad. Matagal ng pangarap ng empleyado na makalipad na parang ibon. Kaya na-excite. No? Na-excite siya nang mabasa niya ito. Dali-dali siyang umakyat sa rooftop, paulit-ulit niyang sinisigaw, "Makakalipad ako ng parang ibon! Makakalipad ako ng parang ibon!" Nang makasampung beses na niyang sinigaw yon, buo na ang kanyang loob. 100% kumbinsido na siya ay makakalipad. Kaya mula sa rooftop ng 30-floor building, siya ay tumalon at dali-daling bumagsak sa lupa. Bakit? Kasi hindi siya naniwala na ang gravity ay realidad ng buhay. Sa mundo ng pera, meron din tayong dapat na paniwalaang realidad. Pag hindi natin to pinansin, baka matulad ang buhay pinansyal natin dun sa empleyadong mangarap makalipad. May dalawang napakahalagang absolute truth, no? There are only two absolute truth na dapat natin paniwalaan, no? Ito ang dalawa na pinakaimportante. Unang-una, lahat po tayo ay tatanda. Walang taong bumabata. Naniniwala naman ako sa YOLO, you only live once. Kasi totoo naman, isa lang ang buhay, kaya we should live each day as if it's our last. Diba? And without a single ounce of regret. Kaya naman, let's enjoy and live life to the fullest. But don't forget, you also grow old. Yung tinatawag nilang YAGO.
Kaya dapat paghandaan din natin ito para ma-enjoy din natin ang buhay pagtanda, di ba? At ang pangalawa, hindi ka aantayin ng buhay na maging handa. Yung sinasabi natin saka na, paghanda na ako, ito ang madalas kong naririnig sa mga kapwa natin na kapag ini-encourage ko magsimula mag-ipon at mag-invest, aminin natin mga nanay, may panahon ba talaga na magiging handa tayo? That day may come or it may not. Ang realidad, tayo ay hindi hihintayin ng buhay na maging handa. Sabi ko nga, sa number 1, lahat tayo ay tatanda. Ang gamit, di ba? Ang gamit ay nasisira na walang abiso. Ang aksidente bumubulaga kahit nananahimik ka lang. Ang sakit dadapo, may pera ka man or wala. Hindi natin ito maiiwasan, ngunit maaari nating paghandaan. Diyan makakatulong ang IMG. Ito ang tambayan ng mga handa. Meron kaming webinar tungkol sa tamang paghawak ng pera at syempre kasama dun ang pagiging handa kung anumang mangyari. Libre ito. Mangyayari ito ngayong gabi. Kasi every Wednesday and Friday, 7 p.m. Philippine time, meron po tayong free financial literacy seminar and investment strategy. Comment ka lang para maibigay ko sa iyo yung link para makapag-attend ka sa aming free financial literacy ngayong gabi. So, comment lang po kayo or you can message me sa aking FB Messenger and I will send you the link para maka-join po kayo sa free financial seminar ngayong gabi, 7 p.m. Or you can scan para makita nyo po yung IMG platform kung paano ba makakatulong ito para maging handa sa anumang unos sa buhay. Thank you for watching until the end. I'll see you in my next video. Bye-bye!